Dito ito, pag-usapan po natin ang update patungkol sa mga programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lang sa Mr. President on the Go. Mga kababayan, sa kanyang lingguhan vlog, dinagsan ng maraming sulat ang ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ilan sa mga ito ang binasa na puro pasasalamat at pagkilala sa mga ginagawa niya sa sektor ng pangkalusugan. Nangako naman ang ating Pangulo na magtatayo ang kanyang administrasyon ng ilang medical facilities para sa mga cancer patients. Muling inulit ng Pangulo ang hangarin nitong dalhin ng ma at mas mailapit ang serbisyo sa mga tao. Tugon ito ng Pangulo sa mensahe na ipinadala sa kanya ng isang nagangalang Maria na maliban sa binati siya ng happy birthday, ay hiniritan din siya na tulungan ng mga cancer patients na makahanap ng medical treatment ng hindi kinakailangan pang bumiyahe papuntang Metro Manila nangako ang ating pangulo na titiyakin niyang accessible ang medical care para sa bawat Pilipino. Alam mo natin din na malaking gastusin yung pagpapagamot mm -hmm. ng mga nagtataglay ng na malubhang karamdaman. Nawa ang cancer center na ipapatayo ng ating pamahalaan ay magsilbing isang lugar para sa ma para sa paghilom at pag-asa ng mga Pilipinong nangangailangan ng lunas. Totoo mahirap ang magkasakit lalo na kung uh, ito nga uh, cancer ang dadaranasin ng ating kababayan. Kaya importante na mayroong aga ka kaagapay po natin ng gobyerno. At ito nga pong health We Cancer Care Hospital na inaasahang magdadagdag po ng moderno at state-of-the-art oncology care sa Pilipinas. Ang pagpapagamot po dito ay maaring pondohan ng Cancer Assistance Fund ng gobyerno na magiging kabawasan sa gastusin ng mga pasyente, lalo na sa diagnostics, therapeutic procedures at cancer medicines. Ito pong Setyembre, naglabas pong Department of Budget and Management at Department of Health ng implementing guidelines para sa Cancer Assistance Fund at umaabot sa 500 million pesos po ang pondong inilaan para dito ngayong taon. Nakatakda naman po itong taasan hanggang 1 billion pesos sa 2024. Ito rin po ay kasunod sa paglandaan ni Pangulong Marcos Jr. sa Batas na nagpapatayo ng specialty centers sa bawat rehiyon para masiguro pong may access ang lahat ng Pilipino sa mura at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. <laughs>